Putek! Oh!
Good morning mga kalogis! So this morning dito tayo sa farm. So malakas ang ulan, basang-basa kami ni Oliver. Yan oh, basang-basa oh. <clears throat> Hmm. Ayun na si Boy Forma oh. May mga dala oh. Tatatlo lang ho kami sa farm. Naghahanap pa rin kami ng tao dito. Ah, assistant handler, assistant ko. O kaya katulong ni Cedric magpatuka at maghahanda ng manok. Kung hindi naman, benta ko na lang lahat yan. <laughs> Ay, ano yung dala mo?
Diba ko?
Ha? Abay, magluluto tayo ng saba. Mantika. Ba? Ba't wala kang dalang chichirya?
Abis ko.
Oo.
Hindi mo binili ng chichirya?
Oo, oh, yan, asukal mo. Magluluto si, ayan si Oliver, ah.
May barako, malamig!
Maglu... Ah. Hey, basang-basa ako ng damit. Di ako nakapagpalit pa ng damit. Ba? Oliver, talagang bumili ba ng Magic Sarap, oh.
Meron dyan. Meron dyan.
Ayan, ayan.
Baka pag nawala na naman eh.
Oh. So, yan. Magkano, i-Gcash natin? Walang yanipis mo namang mamili eh. one fifty-two. Oh. Ah, ah. Hindi mo din nag... Sabi ko, bumili ka ng gusto mo. Oh, buksan mo. <clears throat> No, wala nga si Boy Forma, ah. Ah, para mga pa, ha?
Malamig? Malamig, kaya nakajacket.
Saan galing yung jacket mo?
Sa akin ho to.
Baka kay Mark yan.
Hindi ho. Yung kay Mark na doon, yung labang ko, kulay pula.
So, yun. Ang problema namin, solar, walang araw. Pero nakakapag-charge naman din si Oliver, oh. Ay, bibili tayong gasol. Mahirap mangahoy ngayon.
Ito, kahapon, mga laglag to nung ano, ano pag-akyat ng buko.
Hingin mo yung saba doon, saba. Bawang, sibuyas, kamatis. Yun lang. Nagsasayang tayo dito. Lalagyan natin ng kangkong yung saba. Paboritong paborito ko yun. Ayan, oh. Sa tabi ng ruweda, oh, may kangkong na tanim si Oliver, oh. Diba? Oh. Bawang, sibuyas, kamatis. Magdala ka lang itak para matabas mo yun. Anong oras na ba? Pwede bang maya-maya muna yon? Pagkakape na.
Oh.
<clears throat> Ay, basang-basa ako ng ulan eh.
Ka, ka, kagabi, para kami dito ano eh, nagkukwento pa kami sa forma, nakaganyan kami, parang
Eh, Oliver, hindi national yung kalawayo na yun. Abo na yun.
ano, galing.
Ah, local pala.
Yan yung mga huli kong hinuli.
National pala.
Yan yung mga huli kong hinuli. Kaya nandito sa malapit sa tubo. Na.
So, yun, meron pa ako ditong early bird. Meron akong hinahandang early bird twenty-four. Meron pa ditong early bird na hindi ginagalaw. I mean, nakatali lang. Pero naibibitaw na. Yung iba doon, materyales. Yung iba doon, uh, three fourth, one fourth, fifty fifty.
Woo! Woo!
Oh, nakakapasok mo ah. Ano yun?
Ano yan, Oliver?
Sabi ba na ako?
Nga, tingnan mo nga, tingnan mo nga. Buksan mo nga, hindi pa ba nakulo?
May alaga si Oliver, oh. Hindi pa. Kakalagay ko lang, oh. May alaga si Oliver. <laughs> Ayun, oh. Dayo.
Ah. <laughs> May, may, ano, um, um, may umuwi ditong kalapate.
Naligaw lang ito.
Wala naman kaming kalapate, oh. Mabigay kaya, shout, shout out, Lunyel, ay nakalapate, oh, paborito mo.
Naligaw.
Ang hilig sa kalapate ni Lunyel.
twenty twenty-three ang ano, nakaraang taon yan, Ray.
May leg ban ba? May, may, ano?
Meron. P H A ang ano, ang tatak ng ano niya.
<clears throat> So, yon, tatlong araw nang naulan. Hindi makakilos, hindi makatrabaho. Cedric, yung sisi, yung sisiw mo!
Ano na ngayon? Oo, ang yung puta. Parang ito ba yung malapit sa puno?
Ang lakas ng ulan eh, giniginaw na ako eh. Basa ho ako pa ng ulan eh, kaka...
Kunin mo na yung ano doon.
<clears throat> Ha?
Wala, ate. Kunan mo si kuya doon ng ano, ng jacket, pati short. Grip! <laughs>
Hindi, anong oras na ba? Tingnan mo sa cellphone mo.
Baka may mga alas diyes na.
Gusto ko yung saba eh, gusto ko yung saba.
Oh, alas onse na.
Ayun na, kunin mo na daw. Sabihin mo, kunin mo yung dalawang latang saba. Kung maliliit, tatlo na. Alam kong di ocho ang... Di ocho ang butchi mo eh.
<laughs>
<laughs> Yeah, may kapote naman pala. Ikaw mo ako isang damit.
Kasi itak. Kita yung tindahan doon.
Isang damit, Cedric.
Ayun o.
Alam mo ba kukuhanin mo? Bawang, sibuyas, kamatis.
Bawang sibuyas kamatis.
Hmm.
Wala na ho, may magic sarap na eh, oh.
Bawang, sibuyas, kamatis.
Yan. Mga yan, isa.
Matalim to.
Hindi naman ito sinatad lang ito. Yung isa na ba, yung
Kumuha ka na rin ng alak doon. Pampalis ng ginaw, meron ako doon ano. Chivas.
sabi. Eh, nakita ko yun. Ito dito.
Aw!
Sabi ko na ano.
Aw! Kalamig. Huwag kang matitiklap.
Ano? Ano na ano?
Ito, ngayon lang ito makakaranas ng bagyo. Itong bahay kubo ko to. Woo! Kumusta kaya yung manok doon sa kabilang dulong yon? Sa gusto pong mag-C O D, tawag lang po kayo sa number ko.
zero nine three six nine ten seven six four four. Tapos i-text nyo po sa akin yung kailangan yung manok. So, trio, pare, solo, stag, yan. Yang trio, meron tayo, konti. Cedric! Bisitahin mo yung sisaw, baka giniginaw o yung patuka. Ayun. Nasigaw ho tayo dahil kasi maulan ho dito. At tayo po'y magkakape. Cedric! Mabait din niya si Cedric. So, yon. Ang location po natin ay Calamba, Laguna. Uh, shout out kay Mark na taga Mindanao. Hindi ko pa mapaship yung manok mo. So, ayusin natin yung shipper. Tapos, uh, shout out kay Kuya Regino tsaka kay Kuya Ramon ng suki nating taga Pampanga. Uh, repeat buyer. Shout out din sa taga Baguio, yung suki ko, sir. Kamusta po kayo dyan? Sana po napagpala, nakapagpalahi po kayo ng maayos na na palahi na galing sa breeding materials na dineliver ko sa iyo. Dalawang beses tayong nagkita sa San Fernando din po. Pero si sir ay taga Baguio. Shout out po, good morning po. Good morning din po sa mga iba kong buyer at sa mga walang, walang sawang nanonood sa aking panakanakang pagbablog dito sa YouTube channel natin. So ngayon, hindi tayo makalusong sa manok dahil maulan. Pero kami ni Oliver kanina, na, nagpaulan kami kasi kailangan naming pumili ng national. Meron na hong nagpapili. Eh, pinili ko na ho. So, yun. Doon sa kukuha po ng trio, tawag lang po, may puti, may forty-seven, may golden boy. Tingnan nyo naman yung ating mga alaga. O, nasa loob po ng T P. Ayan, oh. Lahat sila nasa loob ng T P. Oh, ayan, oh.
Oh, nagpabasa.
<clears throat> May mga laman po yan. So, dyan po nauubos yung ating budget. <laughs> Ayan, oh. Nasa loob, oh. Yun. No? Yan ang buhay ng manok. Ganyan po talaga sila. So, sa mga nagtatanong kung, inu kung, kung naulan daw ba, eh, sinisilong sila. Hindi po. Diyan po sila naka-stay. Diyan lang sila sa kanilang uh, silungan pag naulan at naaraw. Pag naman gabi, naakyat na sila sa taas. Yung iba, ayaw umakyat sa hapunan dahil nga naulan. Pero yung iba, nagpapaulan talaga. <clears throat> So, yan po.
Ay, nako. So, ang hinahanap ko po ay assistant handler. Hindi po handler. Ah, may peruwin po. Kasi pag handler ang kinuha, ang ginagawa nung iba, kung alin lang yung hinahanda, yun lang po yung ginagalaw. Eh ako naman po nahanda ng manok ko. Kahit na nandito si Mark, si Mark tsaka si Oliver, sila ang nag-uumpisa, tinuturuan ko kung ano gagawin sa loob ng sampung araw or fourteen days. Yung one week remaining na natitira sa pag-conditioning, ako na po yun. Pero pag-uumpisa po ng day one, may instruction po ako sa kanila araw-araw kung ano kulang, ano gagawin timpla ng patuka. So, ganun po yung nagiging gawa namin. <clears throat> Ayan, tumila-tila. Oh, linaw. Di ba ba nakulo?
Malapit na.
Baka sobrang tamis naman.
Hindi, wala pa naman itong asukal eh. Alam.
Ang sakit ng tenga ko. Tagal na boy forma ah.
Baka nagdagdag lang yun ng ano sa
Pumasok ulit. Lumabas na yung manok, pumasok ulit. Yun oh. Lumabas yung ilang pirasong manok doon oh. Ayun oh, nakatali sila dyan oh. <laughs> Ayan. Pumasok na naman. Ay, ay, ay. Ayan. Oh, yan. Baka naman walang tapang yan. Baka kap baka kaping barako na hindi naman barako.
Meron yan, mapait yan. Hmm. Maitim na maitim pa pa.
Ayun, oh. Oh.
Maitim na maitim yung nagtitimpla. <laughs>
Oh, sarap.
Hmm.
Sugar, sugar. Boy, wala pa si Boy Forma. Ikaw?
Naku. Matindi talaga tong ina na to.
Dali, itatapusin na natin tong ating vlog for today. Hmm. Wala ka ba isa shoutout, Rudy?
Shout out. <laughs> Shout out lang.
So mamaya, mag-upload tayo naman ng mga puti. Kung gaganda yung panahon. Kung hindi naman, tayo magchichibas muna dito. Ang sarap bumarek. Ah! Hindi lang yung akin.
Masarap tumaga. May ano pa ako doon, tuna. Tsaka wasabi.
Yung kagaya ng, yung kagaya ng pinulutanan natin ni Mark.
Oo.
Si Mark yun, saka si ano, sino yun? Yung kasama mo galing Pampanga?
Kay Jaja.
Hindi. Yung driver no?
Ah, si Alan.
O, si Alan, tapos si Cesar.
Nilapa ng unggoy si Alan.
Ha? Kinagat?
Hindi makapag-drive, oo.
Ba't, ba't kinagat ng unggoy?
Ewan.
Saan nakagat, sa bundok o alaga ng unggoy?
Sa kamay. Alaga.
Wala, wala. Wala na. Hmm?
Ah, so ayun mga sir, dito na po muna magtatapos ang aming vlog. Dahil wala pa ho si Boy Forma. At magko-copy muna tayo. Ito, Kapeng Barako. Salamat po. Bye-bye and good morning. Ingat po kayo lahat. Bye-bye ho.